Good morning po mga ka-apple. So ito po yung uh, apple na pinakauna kong itanim since twenty fourteen. So ayan, may bunga pa po siya, uh, clustered of five pero natanggal yung isa. Pagkatapos, uh, the usual na fruiting ng apple from seeds is nasa five to twelve years. Yun nga lang, sometimes yung mga apple from seeds, uh, minsan kapag ka namunga maliliit at saka uh, si minsan hindi edible or uh, medyo mapait po yung mga bunga niya. Ipapakita ko po sa inyo sa susunod na mga video yung mga iba ko pang apple grown from seeds na namumunga na rin po. At doon nyo makikita yung iba't ibang klaseng forma or iba't ibang karakteristik ng apple na namumunga uh, from seeds. So ito po yung tinawag kong Benzone apple. So mga nasa around uh, nine years na po siya, or running uh, ten years na po yung apple tree na ito. So ayan.